Pulutan natin, mga ka-vlog, oh. Inihaw na gurami. Sarap to. Inihaw, oh. Tapos ang kuwan natin, Red Horse. Tagay, mga ka-vlog. Tagay, mga ka-vlog, oh. Tagay tayo. Red Horse. Itong isdang gurami na to, mga ka-vlog, madalang na to. Inihaw. Sarap to, mga ka-vlog, oh. Sawsaw natin sa suka na may sili. Kain tayo, mga ka-vlog, oh. Malasa yan. Luto tayo ng gulay, malunggay, mga ka-vlog, oh. Tapos ang sahog niya, malunggay, masarap to. Bunga ng malunggay. Ginisa. Tapos may gurami siya, isdang gurami, sahog. Sarap to. Kumukulo na. Luto na to, mga ka-vlog. Pwede na to. Ano? Tikman natin. Malasa. Pwede na to, luto na to, mga ka-vlog. Patay na natin. Sarap to, mga ka-vlog, oh. Ano? Sustansya yan, mga ka-vlog. Malunggay with gurami. Isdang gurami yan, mga ka-vlog. Sarap yan. Malasa.
Sarap yan, oh, pulutan, oh, malunggay. Ganito kainin yung malunggay, mga kablog, oh. Yan. Bibiyakin yan. Yan, bibiyakin mo. Yan, ganyan. Ito yung malunggay, mga kablog, oh. Nabiyak na yan, di ba? Ganito ang kain yan. Yan. Hilahin ng ngipin nyo. Para yung laman makukuha. Yun na po, mga kablog, yung hindi marunong kumain ito. Bunga ng malunggay. Sarap to, mga kablog. Mabitamina to. Yun na po, mga kablog. Thank you.